Ayan guys, nag-stop over kami rito sa may Tagkawayan, Quezon yata to.
Traffic ah.
Parang Maynila.
Ba't di natanggal yan? Si Yael na makulit. Hindi yan makulit si Yael. Matanda na eh. Di ba hindi ka na makulit? Matanda ka na.
Ano yan, kabangaan?
Traffic.
Ayan eh.
Mm.
Noon sinasama pa yan, nakatayo pang tumatay yan eh.
<laughs>
<laughs> Di ba ngayon dalaga na, hindi na.
Yan na.
Ay, nako, Audrey.
Takot siya sa ano dati, takot sa ano do, ano yan?
Tenga ko.
Ay, oo nga pala, yung tayo, sorry.
Takot sa ano siya dati, takot sa Andoro, ayaw niya umupo.
<laughs> Ah,
Reels.
Di ba dito tayo may nag-ano? Pagkain?
Sayang, hindi gising.
tulog. Matulog ka muna kasi.
Hindi naman sa mapakiramdam mo.
Ay, hindi.
Hindi na kasi mag-swimming na siya eh.
Tulog pa to si ano.
Sa tenga nga lang niya yan.
Mama.
Yan ba yung sa akin?
Ayan guys, dito kami sa small church. Yan guys, oh. Oh, yan yung mga libingan. Libingan ng mga, hindi ko malaman kung bayani o dwarfs. Dito yan sa lugar ng ano, Legazpi City. Nasa paahan lang kami ng Mayon Volcano.
Ano din pala ng mga ano ito, ang dami rin oh. Oo, nung ano lang to.
Ayan guys, papasukin natin to. Hindi po yan bunga. Yan po yung mga sinabit lang ng mga puso. Pusong sawi. Ayan guys, papakita ko sa inyo guys. Ito yung small na church. Ayan, the Little Chapel.
Na.
Ayan yung model.
Ikaw yan. Ay, magpa-picture ka dyan. Sige. Ay, kay Jesus yan.
Hindi ah.
Tara na ka din ako. One, two. Oo.
Ayun guys, lakad-lakad tayo dito guys para makita niyo pa yung ibang tanawin dito sa Legazpi City. Ayun guys, oh. May bahay ng mga kalapati guys. Dami nila guys, oh. Tapos meron pa dito guys. Mga ibang tanawin.
Oh, may mga table pa sila dito guys. Ayan. Kung gusto niyo maghapunan, pwede siguro dyan. May mga fire balloon pa sila oh. Naka-display. Mamaya pupunta tayo dyan. Ayun pala guys, yung Mayon guys. Medyo maulap lang. Yan guys oh. Maulap lang siya ngayon. Pero babalikan namin yan. Pwede ritong kumain sa tindahan dito. Meron silang Bicol Express, pinangat, tinutulungan ng manok. Ayan, liempo. Marami silang ano dito pwedeng kainin guys. Kung kayo nagugutom. Ayan guys, ang simbahan ng Legazpi, Daraga Albay. Ayan guys.
Meron lang guys ikakasal. Hindi tayo makapasok. Yung guys, gawa ng may kakasal dito sa simbahan ng Albay, Daraga, Albay. Yan guys. At nakikita rin dito guys ang pinakamagandang Mayon Volcano. Ayan guys.